Meron ka bang importanteng app dyan sa phone mo? Kagaya ng bank app, shopping apps, kagaya ng mga Shopee or Lazada, na minsan ay napakialaman o nagamit ng mahal mong anak at hindi mo namamalayan nakapag-order na pala siya at magugulat ka na lang sa napakaraming order na darating sa'yo. Dito sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano natin maproteksyonan yung ating mga importanteng app dito sa ating cellphone. Kaya kung ako sa iyo, tapusin mo ang video na to at syempre, huwag mong kakalimutan mag-subscribe at paki-like ang aking video at i-share mo na rin sa mga kaibigan mo para malaman nila kung paano lagyan ng protection ang kanilang mga importanteng app sa loob ng kanilang cellphone. Yan, kung ready ka na, let's go!
Ating gagawin, mga katropa, click natin itong ating setting. Pagkapunta natin dito sa setting, hanapin natin itong security and privacy. Then click natin ito. Pagka-click natin, hanapin itong app lock. Ayan, click natin yan. Then dito kasi nakapag-set up na ako ng aking password. Ang ginamit ko dito ay aking fingerprint para magkaroon ng protection yung aking app. So dito sa part na to, pwede kayong gumamit ng like password, letter or number. Tapos pwede nyo rin gamitin ang inyong fingerprint. So ako, ginamit ko yung fingerprint ko dito, kaya nakaset up na yung sa akin. Pagka nandito kayo sa section na to, mag-set up na lang din kayo kung anong preferred yung password. So open natin. Ito po yung ating mga apps. Makikita natin dito. So pili na lang kayo kung alin yung app na gusto nyong i-lock o lagyan ng password para magkaroon ng protection at hindi basta-basta mabubuksan. Just in case mapakialaman ng inyong mga anak or kaya mawala ang inyong phone. So hindi basta-basta mabubuksan. So ang number 1 ko ditong nilagyan ng password itong aking BPI app. Puntahan natin yung aking app na BPI. Ito yung BPI app ko, click natin. Yan, kung makikita nyo, hindi ko siya ma-open hanggat hindi ko nilalagay yung aking ginawang password, which is yung aking fingerprint. So, click natin. Ayan. Saka lang siya mag-o-open kapag ka nagamit natin yung ating sinet up na password. So, ganun lang po kadali.
Salamat sa panonood ng video ko na to. At syempre, dito sa video na to, merong mananalo ng 100 GCash sa isang lucky sharer. Yan. So, good luck po kung sino mananalo at kita-kits po hanggang sa susunod na video. Paalam!